Barbie Forteza, tawang-tawa kay David Licauco.
Chikatezz today.
Natural lang ang usapan nila, walang script, para silang magkasintahan na nagre-react sa childhood photos nila. Nakakatawa yung reaction ni David, dun sa tanong niyang, bakit, parang bata ang facial reaction, seryoso kasi tanong ni David, bakit kasi natatawa si Barbie?
Bakit? Bakit? Happiness nga.
Ano kaya ang meron sa happiness, at chocolate, at tawang-tawa si Barbie? Ganun sila kasaya, at kakomportable pag magkasama, pati pimples sa likod, di pinalagpas.
Ba't hindi ka talaga backless ngayon?
Eh kasi may pimple ako.
<laughs> Oo nga pala.
May pimple ako.
<laughs> Oo nga pala. Pinutok mo na. Pinutok mo na.
Iba na closeness nila ngayon, to the highest level na talaga. Nakakatuwa talaga, puro sila tawa, hagikgik at harutan, iba yung komunikasyon nila para sila lang nagkakaintindihan.
Meditation guided, di ba?
Mukhang aliw na aliw din talaga si Barbie kay David, seryoso sa pagbibigay tips sa meditation, ngunit si Barbie natatawa.
May sipon lalabas.
Matatanda ang nasabi ni Barbie na, naturally funny daw si David, hindi lang daw alam ng Ginoo, kaya naman bentang-benta si David kay Barbie.
He's naturally funny. Hindi lang niya alam. He's naturally funny. Hindi lang niya alam.
Puro sila pahapyaw, dinadaan sa birong totoo.
Sabi mo na.
I look like the one you like?
Yes. Sabi mo na.
Look like the one you like?
Yes. Yes.
Yes!
Parang ano, you look like,
Oh. Oh.
akin ka. Akin ka.
Kanya-kanya sila ng banat, normal na lang talaga sa kanila yon.
May inaantay ka.
Meron.
Ano?
Ikaw, lagi kita inaantay.
Ano?
Ikaw, lagi kita inaantay.
Takang-taka talaga si David kung paano naging bastos ung turtleneck, walang ka-effort-effort ang cute ng gulat ni David.
Ang bastos ng bibig mo, mag-gargle ka.
Turtleneck? Turtleneck basta. Turtleneck?
Mag-gargle ka.
Turtleneck basta. Solution.
Halos pareho na sila ng sense of humor.
Ikaw naman po.
Tama! Ganon din. <laughs>
Pure happiness ang makikita mo kay David at Barbie, sa kanilang dalawa kapag magkasama sila.
Happiness! Happiness?
Malagkit na titigan, at masayang tawanan nila masasabing sapat na yon, para kiligin sa kanila ang viewers.
Kapit na kapit sila sa isa't isa, kaya naman ang fans din nila ay ganun din.
Chikatezz Today.